Mga tol, no? Diyan na kayo mga tol.
Dog!
Uy!
Wala kikilos!
Tay! Tay!
Ay,
Saan mo?
Isa man mo!
Tangina!
Hindi galaw!
Isa mo!
Saan mo?
Kamu kinsa? Kamu kinsa mo? Kauban ni guro ni badan ba?
Mga vlogger be!
Bakit kayo pumasok dito?
Saan mo? Tangina!
Kamu may kinsa!
Diyan sila tol, ang dami nila. Nakamaskara. Nakamaskara tol. Ayop.
Para nabawasan tayo ng mga tauhan ah.
Tarantado ng mga tao to. Hindi kasi kami makagalaw tol. Kasi ang dami nila. Kanang patay diri. Patay diri. Masaunahan. Parang na-alerto na laban, nakatunog yung isa tol. Hmm. Nawawala dong yung iba.
Nabuhay na, patay na na.
Wala na, patay na. Patay na. Tol.
Nasaan yung mga mata ninyo? Kung meron kayo nakita sa tao, papatayin nyo.
Ano?
Lurin dyan. Good! Lurin nyo, lurin. Good!
Luya si Pandan pa tol.
Saan yung mga ibang mga tauhan?
Bago sisikat ang araw.
Kailan man ko ng bihag, tol? Ha? Kailan ko na?
Ginawa ko po yung taong yan.
Si Badan. Malaking utang sa loob yan.
Pero ito, nagplano ako sa inyo.
Si Badan, tol. Kaibigan ko yan.
Yaw na yan. Nagplano ako. Hayaan natin yung tao dito.
Siya yung nagligtas sa anak ko noon.
Pero mamasid tayo. Doon tayo sa likuran. Mamasid tayo. Nakasiguro ako. May mga kasama yan dito. Hindi nga lang natin alam. Sige, boss. Sige, magtago kayo.
Okay.
Magtago kayo.
Tago!
Walang sama yan.
Apay motor. Ha? Motor. Kaupan nila ba?
Magtago kayo. Huwag kayo dyan. Malayo. Sige dyan. Tago ka. Malayo. Pag may lumapit, patayin.
May patibong silang ginawa, tol.
Ito lang yan.
Ano nga?
Ginawa nila yung pain yung bihag.
Tago kayo.
Tatago tayo sa gilid, tol. Huwag kayong lalapit, ha. Huwag kayong lumapit.
Hindi tayo papasok. Hindi tayo papasok.
Huwag, huwag.
Delikado kasi, no?
Tingnan mo yung bihag. Tingnan natin yung bihag pag mag mag magmasid tayo.
Mm.
Bihag lang yun nandyan. Tingnan natin, tara. Bihag na lang nandyan, tol.
Patibong to.
Bihag lang dyan, pero
Patibong.
ginawa na lang pain.
Uy, uy. Hindi ko kwenta na, bay. Ah!
Pasok kayo dyan. Pag pumasok kayo dyan, mahuli kayo.
Sundo na to na to.
Wag, wag, wag.
Malaking utang na loob ko sa kanya, ma.
Oh, pero wag. Ginawa na lang pain, tol. Pagmasdan lang natin. Pag pumasok ka dyan, mahuli ka. Basta yun yung tingnan mo, tol, ha.
Siyempre, hindi kami makapasok kasi narinig nyo naman.
Malayo tayo dito, malayo tayo, pero huwag tayo papasok.
Ginawa na lang pain si Badan. Kaya mag-isip muna kami ng bagong plano. Delikado kasi kung baka mapahama kami tulo.
Yan, tingnan mo.
Wala mo kayo napapansin?
Ah, wala,
Bumalik, bumalik.
Parang wala mga kasama to.
Bumalik.
tingnan mo. Pag pumasok ka, patay ka.
Diba? Doon tayo sa kampo.
Bumalik.
Yati ka. Hayop ka.
Sa'yo niyo to! Dalhin niyo sa kampo!
Hayop kayo.
Commander, iyawan na sila. Iyawan na, bigyan niyo sa kanila. Una ka!
Tarantado mga tao to.
Sige!
Tang ina!
Uy, uy.
Ikaw na! May maiwan dalawa dito! Dalawa may iwan dito, magbantay ka dito. Bantay kayo dito, dalawa.
So yun tol, ito na sana tong tamang panahon para magpasalamat ako kay Badan. Pero ito.
Iwan dalawa doon.
Pumasok tayo.
Doon lang kami, boss!
Kayong didikit.
Patay tayo pag pumasok tayo.
Hindi naman kami dumidikit ah!
Dax.
Ay, layo na kayo. Di kayo, Nick. May isa sa ko. Wala na, nakalayo na sila tol. Pero susundan pa rin namin sila tol. Hindi kami papayag na hindi makuha yung bihag tol. Lalo na kaibigan namin si Badan. Pinahirapan loko sila.
Tol. Tol, na tol.
Sundan na tol, tara. Wala ba sila? Wala. Sakto. Wala. Wala sila ba?
Nasa tao na to ah.
Kita mong kumpiyansa?
Kasi na sila dito, tol.
Ha?
Piyansa.
Kumpiyansa, kumpiyansa.
Ha?
Kumpiyansa.
May tao, tol. Wala sila.
Wala ko Wala.
Ha? Mas plano, tol. Sa plano. Ha?
Balis ta dito.
Balik ta.
Sabot sa taon.
Tayo.
Plano ta ba? Sa maayong plano.
Plano ta, tol.
So yun tol, balik kami doon. Gawa kami ng plano. Basta-basta itong mapasok namin dito to.
Ito muna tayo, tol.
Yan sa bantay-bantay sa dito.
Ito muna tayo.
Hmm?
Ita, tol.
<laughs> Putol yung maigo na ba?
Ha? Ha?
Putol yung maigo na.
Na!
No? Sa samurai ba?
Wala, hindi ko na.
Asa ni ka na ron?
Kani ko ano, tol? Kini, Santo Papa naghatag ani.
Santo Papa? Basta-basta rin rin.
Ano tol? So ganito yung gawin natin, tol. Pagpasok natin kanina doon, wala na sila. Sobrang tahimik yung area. So pag ganito yung sitwasyon, tol, kailangan dito natin gawin yung ano, yung matalas natin na pandinig ba? Kasi mabihag tayo dito, tol.
Hmm.
Diba?
Mag-isip dito.
So gaya ng sabi ng mga ano, sabi ng mga solid supporters natin, na mag-ingat talaga pag gano'n ng mga senaryo. Tahimik.
Delikado no?
Ha?
Delikado gid. Musulod ta to.
Bigla silang nawala, tol.
Sabi mo kanina, kala mo ikaw yung nahuli. Ha? Ha?
Dito dito dito.
Sila ko tol. Para gini sila tol. Sabi nila. Ha?
Parang may
Okay mga tol, no? Pasensya na kayo mga tol.
Dog!
Uy! Uy!
Bulagi kilos!
Tay!
Ay, ay! Bombarilyo!
Saan mo?
Bisa man mo!
Tangina!
Andiyan galaw!
Bisa mo!
Saan mo?
Oh, kinsa? Kamo, kinsa mo? Kauban ni guro ni badan ba?
Mga vlogger be!
Bakit di ka pumasok dito?
Isaan mo? Tangina!
Kamu may kinsa!
Bibilang ako ng tatlo. Sige. Ha? Gawin mo. Isa. Dalawa. Tatlo!